O yan. <laughs> Pare. Alright, Bulatoy is back ha. Good evening, magandang gabi at maulan na gabi. So magtatagalog muna tayo ngayon na sa mga followers ko, mga Bisaya, pasensya kayo. Tagalog ta para maintindihan ng lahat.
Magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon.
Kailan?
Baka bukas, sa makalawa.
<laughs>
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Siraan tayo mga bulatoy. So hindi tayo nasiraan ng ulo, nasiraan tayo ng unit. Ito pa rin yung spark plug natin, wala na. Wala na sa ayos to.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Pangit ang ano na, susunog niya. Dark, tapos mabasa-basa. Tapos nabasag na rin yung ano niya, so yung sa ceramic niya sa ano dito sa ilalim. Paki-comment down below lang kung anong tawag nito, yung sa yan oh, yan, yung ceramic na yan sa loob oh, kung nakita nyo. Yan, basag siya. So ewan ko kung okay pa ba to, baka hindi na siguro. So dito ako ngayon, Lacson Street. Umuulan pa naman. So ito yun. Yan sa mga bulatoy. Kinuha ko kaagad kasi naramdaman ko eh, wala na siyang hatak eh. So meron naman tayong ano, gasolina. Chinek ko naman, meron namang laman. Tapos chinek yung ano niya, onsoy niya, may ano naman siya, may kuryente, malakas pa nga, nakuryentihan pa nga ako eh, tanga-tanga talaga. So ito, check ko na yan. So automatic, tinanggal ko yung spark plug. So, tinay-try ko siya. So ano niya, red na, pula na ang kanyang ano, lumabas na spark. So sa tingin ko, hindi siya normal na bigay ng kuryente. So ang the best kasi na spark is yung blue. Kung tama ako o hindi, paki-comment down below na lang kung alin ang mas ayos na ano na bigay na kuryente, o pula ba o yung blue. O tingnan niyo ano, yan, makita nyo, so basag siya. Yan yung sinasabi ko. O, wala na. Ang masasabi ko sa mga rider na katulad
I do not to asking you to
ko, ito lang advice ko na i-check nyo ang yung mga unit kahit buwan.
Yun, para i-check yung spark plug nyo, baka kasi maabutan kayo eh. Ano na, umuulan. So mahirap na, mahirap na yan. Hindi ka makauwi. So sayang din ang oras mo. So ugaliin natin, i-check natin yung unit natin. Lalo na ito, itong spark plug na to. Ito talaga. Pag wala to, para kasi yung ito eh, para kasi ito yung puso eh ng ano eh, ng ano, motor natin, spark plug. Pag wala to, hindi talaga to aandar. At saka rin ayun no, yung ano, yung ECU niya, o sa kung sa FI ECU or sa carb, yes, yung <laughs> CDI. So, tinakpan ko baka kasi maano ng ano eh, tubig. Dito naman tayo sa ano, medyo umuulan, malakas-malakas din. Hintayin natin yung ano, yung mag-rescue sa atin.
A few moments later.
So yan. Ito ya. Nakarating din nating ano, kasama. So siya, may bigay siya na spark plug. So shout out sa iyo, Kyle. Salamat. Woo. Muna siya, pre. Yun, dumating na. Salamat sa iyo, Kyle. Hindi ka na nagdalawang isip na puntahan ako kahit umulan. So yun guys, sa NGK, kinabit natin ang spark plug. So chinek namin ang spark plug kung may ano siya, magandang bitaw niya ng spark, yung blue talaga. So ito lang, buti naman umandar siya at okay ang condition ng spark plug. Thank you. So ayun mga bulatoy, good to go na tayo ha. Pwede na tayong babalik sa biyahe. Set up na ating bag. So napansin ko lang guys yung ano, yung guard pala dito eh, mabait pala. So shout out sa iyo, Manong Guard, ang bait mo. Kasi hindi off yung ano, yung ilaw dito sa labas kasi nakita niya tayo nagkumpuni ng motor eh. So shout out sa iyo, Manong Guard. Ang bait mo, Manong Guard. Thank you, thank you, thank you. You know, salamat sa iyo, Manong Guard. Hindi mo kami pinatayan ng ilaw habang nagkukumpuni ng motor. Salamat sa iyo, shout out sa iyo. Mabuhay ka. So dito, testing natin yung motor kung maganda na bang hatak niya. So okay naman, may hatak na siya, may power na, dumudulo na siya, hindi siya nagpuputol-putol ng ano, yung takbo. So okay lahat, pati headlight, taillight, walang palya. So okay talaga yung NGK, napakatibay, maganda ang labas ng spark.
Ito lang masasabi ko sa mga katulad kong rider. So yung mga baguhan pa dyan sa motor o pagra-rider, ugaliin nyo talagang i-check yung unit nyo. Gulong, bago kayo lumabas, check nyo yung gulong nyo, yung andar ng motor nyo, tsaka yung ano, yung lights, front, headlight, tsaka tail light. Kasi ano yun, napaka-importante nun. Kasi kung wala ka nun, paggabi, mahuli ka, wala kang ano, headlight or tail light. So mahal naman ang multa nun. So nasa mga estimate ko lang kung hindi ako nagkakamali o kung nagkakamali man ako, i-comment nyo lang. Mga nasa estimate ko lang 5,000 o 4 to 5,000 yung ano, multa ng walang accessories, yung mga lights. Yun, hindi ko na nakalimutan ko na eh. So yun guys, ride safe tayo lahat. So, shout out pala sa ano, yung tumulong sa akin na si Kyle. Tropa natin yun, RDC yun. So shout out sa iyo Kyle, maraming salamat. Ako bahala sa iyo, no. Malaking tulong talaga yun. Thank you Kyle, thank you, thank you. Sa lahat ng ano yan, yung mga tropa ko, yung Talisay Knows, yung Team Bada. Shout out sa inyo lahat dyan, ride safe. Huwag mong babae ha, huwag niyong baki-baki ha. Huwag niyong baki-baki, nakakasira yun, nakakagulo-gulong buhay nyo.